No? Pag may kasalubong ka, sino aatras sa inyo?
Ang hirap nga.
Ayoko ng ganito.
Ganda ng bahay.
One way lang kasi, no? Anong gated ng daan.
May mahirap yung uma, pauwi tayo. May papunta naman.
Maliit ang daan. Pwede. Ganda ng bahay.
Ang ganda, oh, may cottage. Yo. Ilog, oh.
Wala yun. <laughs>
Magdala tayo ng isang bato.
Ilog pala to.
Oo nga, no?
Balay Silangan Parking Area.
Ah, dito na. Balay, Silangan.
Maraming ano dito eh. Maraming ilog dito eh. May falls din dito eh.
Ay, hindi pa pala. Doon pa.
Sinapi.
Kaya bati sinipsipan.
Sinapian.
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 Batis ng sinipsipan ng sinapian.
Batis pala to.
Batis Sinapian.
Lorenzo de la Cruz.
Lorenza. Marami pala.
Loving you back. Ah, may ano pala dito, swimming pool. Oh, yeah. Parang nagpapamasahe. May CR, oh, may swimming pool.
Yaka. Diretso. Tingnan mo dyan sa likod, baka mabangga.
Okay.
Okay.
Ride and roll, we go. Yan, oh. So, mag-iihaw tayo ng pagong. Inihaw na pagong. Wow. Wow. Oh, ilog, swimming pool.